Isang kasalan nauwi sa isang napakalaking away kung saan sangkot ang mahigit na 100 mga bisita. Ilang oras lamang matapos na ikasal ang isang lalaki at isang babae sa Western New York State itong nakaraang linggo, ay nag-away ang kanilang mga pamilya at ang kasal ay nauwi sa isang napakalaki at napakabayolenteng away. Hindi malinaw kung paano nagsimula ang away Sabado ng gabi, pero para maipakita namin sa inyo ang kaguluhan, naisipan namin gawing tunay na buffalo ang mga bisita ng kasal na isinagawa sa Buffalo Country Club. Naniniwala ang pulis na may nangyaring panghihipo kaya nagkagulo at nasangkot sa away ang halos lahat ng bisita sa kasal. Mahigit 100 tao ang nag-away at ilang tawag sa 911 ang naisagawa at mga police officers mula sa 7 magkakaibang government agencies ang dumating para pakalmahin ang sitwasyon. Sa huli ay walang naaresto dahil hindi malaman ng mga otoridad kung sino ang dapat na sisihin. Ginamot ng mga emergency service workers ang ilang taong nasaktan, kabilang narito ang isang lalaking nangailangang dalhin sa ospital.